Ayan na po mga katikya at matatapos na ang ating ano, studio type tiny house. Ah, ayan na po siya, nagpipintura na. Ito na po yung ating last part ng ating tiny house number one. Ayan, ikakabit na ang mga ano, bowl, yung sa cabinet, sa toilet. Ayan na, nire-ready na nila kasi matatapos na po kami dito. Ito na po yung ating final dito sa ating first tiny house. Ayan, pumunta na po tayo dito sa loob. I-check na natin. Ito, naka-sliding door po siya. Done. Welcome to Villa Boramar. Ito na po ang ating bed. Pagpasok mo siya, bed na. Tapos yan yung closet. Ito na pa yung ating toilet. Ayan, kompleto siya. May water heater. Ayan, ito po yung sopa. Papalitan pa po yan ng ano, sofa bed na pang double. Tapos ito naman yung sa dining table niya. Ayan, nabubuksan po siya. Hindi na lang naiangat. At ito ang small kitchen. May ref. At saka mayroon tayong microwave. Ayan, dun sa sulok yung basurahan. Ayan na po. Hindi na nabuksan ang mga cabinet. Ayan, sige. Thank you for watching, guys. Bye-bye.